fifty ito.
Ayusin naman ang kayod para namang ano eh. Yung may pagmamahal naman. Uy, wag yan. Ay, masakit. Parang ano.
Ang pakialamero mo namang linisan.
Ay, paano eh?
Nangiti ka lang, tulog na ako.
Parang wala namang lambing naman eh. Asawa mo ako ha?
Ano ba ang gusto mong linis?
Uy, uy. Ay, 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 ay. Nay naman. Nay, bak, yung nipper. Uy.
Ang pak...
Ah, nipper ang gamitin mo. Masakit. Aray, nay, nay, nay. Aray ko, masakit.
Ano naman eh ito?
Ay, paano eh, adukalin mo ng ano?
Hindi ko naman inadukala. Tubo na yung kamote.
Mhm.
Mm, amuyin mo.
I know what.
Mm.
Ang bango. Hmm, bango.
Yeah! Ali.
Nay, nay, nay. Masugpok naman.
Mo nakakainis ka.
Oh, hoy, muntik na.
Ko yan.
Uroy.
Malinis.
Nay, nay, nay. Uy. Ah, ah. Masakit na eh, ha? Masakit na. Nagaramdam na ako.
Nakakainis talaga.
Kailangan pala pag nilinisan si Daddy may anesthesia.
Batang bata na ball.
Ano pa?
Parang bata, parang baby manin kasi tatay. Sigaw ng sigaw. My ball.
Paano kasi si nanay, kuya?
My ball.
Parang walang pagmamahal.
No.
Parang hindi nag...
Ah.
Ayusin naman yung kaya yung sigurado. Hindi yung... Ay, niya. Aray ko! Masakit na eh! Hindi naman siya siguro. Ako na magaling eh.
Oo.
Ayusin naman eh ng ano.
Bakit? Ano ba?
Kada mali mo ay mat, pakiramdam ko yung matikwas yung kuko.
Nine.
Ano baga?
Nakakainis ka talaga, Ninisa.
Paano kasi na kuko ang oh, ano baga? Gupit hindi pa ganun. Oh, Teo.
Inasingit ko lang na yung cutter.
Nasingit ay tikwas na.
Madali na.
Pakiramdaman mo rin kasi. Ah, hoy, hoy.
Okay na, okay na, okay na.
Nay, sobra na yun. Balat na talaga yun. Ay naman, sakit naman ay ang ano eh, ma-
Hindi naman talaga ako brutal. Ang O A lang ng tatay mo.
Oo, hindi balat.
Ligalig mo.
Oo, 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 oo. Naisingit mo, hindi yung oh, wala nang kuko dyan.
Sira na yung cutter.
Nakakainis. Nakakainis!
O yan, dahan-dahanin mo yan ay. Maliit yan, pero masakit. Sablay talaga yon.
Ano ba? <laughs> Nakakainis ka man.
Kasi, konting mali mo lang dyan, tuklap ang kinabukasan ko.
Uy! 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 Ay naman. Parang gusto ko pa maging customer na lang eh kasi nag-aalala ka na baka makasugat ka.
Matuwa ka, may customer ka, bawat kapit ng paa.
Nay, uy! Uy!
Kasama natin ang pinakapugi ng Aplaya. Ayan o. <laughs> Ayan, so magandang hapon. Pupunta tayo ng dagat. Nauna na doon sila Jacel kasi maliligong dagat. Yon. Daanan mo na lang doon, Jay. Mamaya. Papunta ka na baga? Maligo lang ang dagat.
Uy.
Ah, hindi. Upot. Ito ang tropa ko dito eh. Yee! Apir. Oh, idol ko ito si Upot eh. Bye-bye. Bye-bye. Yon. Yan, si Upot kasi ay kumbaga kilala siya dito sa dito sa area namin, dito sa may kanto namin. Yeah, although merong ganun siyang condition, ay maganda yung pagpapalaki sa kanya ng mga magulang. Ayun, maganda yung upbringing sa kanya, which is nakakatuwa. So tayo ay yan, naglalakad papunta sa tabing dagat kasi maliligo tayo. Ligo, ligo. You, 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 you. Na, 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 na. SpongeBob SquarePants. Na, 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 na. Na, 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 na. So maganda daw yung dagat kasi malinaw. Ayun. Yan na. Ganda ng dagat. No? Ganda ng dagat. Yan. Yan sila. Yan. Na, dito na tayo. Medyo madaming basura. Iday! Ay! Ay! Iday! Aray, aray, ang saya naman. Ang saya naman, ang bibi. Ang saya naman. Ay, aray! Ang saya naman. Hop. Ya. Ay, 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 ay. Wait lang.
Yay! Ligo tayo dagat! Yeah. Opya! Okay. Ito na! Yay! Ay! Ay!